Ang daming pagsubok. Marami ring masasayang pagkakataon. May mga taong nagmamahal. May mga taong nang-iiwan. Minsan ang pangarap ay di natutupad. May magagandang bagay na natatanggap. Hindi perpekto ang buhay. Ngunit ano nga ba ang kahulugan nito? Bakit tayo nasa mundo? Bakit minsan may direksyon, minsan naman nawawalan? Hindi kailangan alukin ng lahat. Ang buhay ay biyaya, isang magandang karanasan na dapat ipagpasalamat sa Maykapal, na siyang may tanging kaalaman sa tunay na kahulugan ng buhay, na biyayang sa atin ay ibinigay.